Isang lalaking may ginawang masama ang natagpuang wala ng buhay at wala na rin yung ibon niya. Nangyari ito sa Surigao del Norte. March 11, 2024, isang nanay ang pumunta sa isang police station para magreklamo na meron daw nagsamantala sa anak niyang 5 years old. Ang tinuturo niyang suspect ang isang lalaki na taga doon lang din na si Louie Rabunada, 31 years old. Ayon doon sa may nanay, nagsumbong daw sa kanya yung anak niya at nangyari daw yung pangbababoy doon sa may bata on March 10, 2024. Kumpirma naman yung nangyari doon sa may bata matapos sila magpa-medical at lumalabas ngang meron ngang masamang nangyari doon sa may bata. Siguraduhin si Rabunada nga yung gumawa nito, pinakita siya doon sa may bata at kinumpirma nga niyang siya yung bumaboy sa kanya. March 11, 2024, pinoproseso na yung kaso para kay Rabunada. Ayon naman sa asawa ni Rabunada, umamin naman daw sa kanya yung asawa niya tungkol sa mga binibintang sa kanya at sinabi niyang, oo, totoong ginawa daw niya to. 11 p.m. nung araw na yon, iniintay na lang ni Rabunada na sunduin siya ng mga pulis para ikulong, pero iba yung mga dumating. Sa gabi na yon, may mga dumating na mga lalaking nakaitim na bonnet at mask at pwersahang kinuha si Rabunada. Sa pag-aakalang ito yung mga pulis na susundo sa kanya, sumama naman si Rabunada na isang malaking pagkakamali para sa kanya. Imbes na sa presinto or kulungan dalhin si Rabunada, dito nagulat si Rabunada nang dalhin siya sa isang damuhan na parte sa Panatao Claver kung saan siya buong gabing pinahirapan. Tinanggalan siya ng damit at saka pinutulan ng ibon niya. Sa dulo, natapos din yung paghihirap niya nang ibengbeng siya sa may ulo na tumapos sa buhay ni Rabunada. Bukasan, pumunta yung asawa ni Rabunada doon sa may police station para bisitahin yung asawa niya at dito nga niya malalaman na hindi nga mga pulis yung sumundo doon sa asawa niya dahil wala nga si Rabunada doon sa may police station. Ilang oras lang ang makalipas on March 12, 2024, makikita nga nila si Rabunada na wala ng buhay sa may mga damuhan. Ayon sa mga pulis, malaking tsansang paghihiganti ang motibo kung bakit ito nangyari kay Rabunada. May personal na koneksyon or galit doon kay Rabunada kaya ginawa yung mga ginawa sa kanya. Ayon pa sa Claver Police, hindi daw nila mga tao or hindi daw mga pulis yung sumundo kay Rabunada kasi pag may sinusundo daw sila, naka-uniform naman daw sila. Ayon pa sa kanila, pag may nakita daw ng mga nag-aastang pulis na hindi naman daw naka-uniform, i-report daw to agad. Ngayon, wala pa rin daw suspect sa nangyari kay Rabunada. Bago matapos, gusto kong bigyan ng credits tong video na to kasi karamihan sa mga ginamit kong impormasyon sa may video na to ay galing din dito.